Kung mahusay sana ang pamumulo uh, pamumuno ng ating gobyerno, hindi na natin kailangan sana gumastos ng napakalaki sa na social media para ipagtanggol ang administrasyon na ito. Yung, yun nga pong ating uh, dating Pangulo na si Pangulong Duterte, ang mismong taong bayan lang nagtatanggol sa kanya. Hindi niya na kailangan mag-hire ng mga napakaraming trolls. At keyboard warriors, mismo mga tao na mismo ang nagtatanggol sa kanya. Hindi na kailangan maglang tayo ng artificial na magtatanggol sa ating uh, pamahalaan. Madam Speaker, so, yeah. Congressman Marcoleta, please wind up. 10 million pesos kada buwan from the office of the First Lady. nagme maintain po tayo ng uh, apat na head bloggers who are receiving... Seventy-five 75000 pesos monthly, keyboard warriors, para mag-react at mag-comment ng maganda sa mga social media platforms ng uh, administrasyon. Mukhang hindi epektibo ang ginagawa ng PCO sa pagpapabago ng imahen ng ating administrasyon, partikular na ng ating Pangulo. For keyboard warriors, uh, lahat po, we still content that um kung ano man po ang nakikita ng mga likes these are organic likers po uh, sa mga social media wala rin pong ginagamit ng mga re reactors uh, alam niyo naman po ngayon masyadong mainit po ang uh, social media uh, kung sa presidente po sa PCO Marami pa rin naman pong um, masasabi akong loyalists or talaga niniwala po sa kanyang administrasyon So, hindi po yun na uh, mga likers po o mga parang reactors po na ginagamit. Machi-check nyo po yan uh, sa item. Wala pong ganyan po ang sinasabing yung mga reactors. Kayo po ba'y sigurado dyan na uh, distinguished sponsor? Madam Speaker? Hindi. Madam Speaker, Your Honor, yes po. Your Honor. Sapagkat meron po akong nakausap na nagtatrabaho dyan. Meron pong platform specific bonuses na matatanggap yung mga creators natin at mga warriors. Uh, let me read to you. Pag ang uh, TikTok content po natin has reached 500,000 views meron po siyang incentive na matatanggap na additional 5,000 pesos. Pag nakatanggap, pag umabot naman ng isang million views ang TikTok content niya, meron na namang dagdag na 5,000 peso Sa Facebook, for write-ups and art card,